Ayan, maulang gabi sa inyong tanan. Nasaan yung sa Wingan? Wingan. Ilagay mo dito. Pasuyo. Ito ang sa Nestle. Nestle products, no? Teka, dito mo lagay, bebe, para hindi maano.
Sandali, ito pa.
Oh.
Yan, Isang box.
Ayan. Ayan. Nagdopa double booking kasi tayo eh. Meron pa?
Meron pa isang box.
Ah, yung swak. Isang box na swak. Ayan. Ah, nasama yung ibang sa Wingan doon. Ito, Nestle to, Nestle.
Minus one na.
Patingin nga pausad mo. Ito, Nestle din. So, kumuha tayo ng isang box na Nestle cream. Nag-iipon na tayo, guys. Kasi nga, baka magkaubusan.
Ano po yun?
Usually, ganon. So, ayun pa. So, at saka ito, isang box na swak. Although, meron pa kaming halos dalawang swak doon sa flip top namin.
Ito ba?
Ayan. No?
Itong red wing?
Worth 15, it's almost 16,000. So, ang mga kape na black ay tataas ng November 1. And then, nag-buy one take one ang Coco Crunch. Kaya pakarami natin kinuha. Okay. So, eto pa. No? Ayan. So, eto naman sa Wingan ay ang ating mga Happy Toothpaste. Hala, bakit walang white? Bakit walang white na Happy Toothpaste? Puro red. Ay, hindi ito. Ay, red pa rin. Tapos, ito yung kinikerry ng Wingan na hot cake. Santa Monica. Ayan, tapos, ito din yung kinikerry nila na oatmeal. At inalok sa atin yung kanilang ano, kinikerry na relish, kondensada. Okay? Ayan. Okay. Take two, para mas maliwanag, guys. Ayan yung sa ano, Wingan at saka sa, ano ba tayo? Sa Nestle. Ang sakit sa ulo. Ay, bumabagyo. May regla ang ina nyo. Rare. Katumal. Nako, shout out sa mga taga Bicol. Mag-ingat po, ingat.
Yung parang dito.
Ha?
May butterfly.
Ewan ko. Baka tatay ko yan.
Kulay brown.
<laughs> Magbe-birthday na sa October 31 si tatay, ang aking biological father. Hello guys! Hi! I know, andito ako ulit kasi may importante akong sasabihin sa inyo guys. May mga magtataas muli na mga, ano pa ba, na mga produkto. So, hindi lamang mga essential products na kinakain or edible ang magtataas. So, baka mamaya masyado kayong maano na mag-focus kayo sa mga gagamitin sa mga pampasko, gagamitin sa mga okasyon. But the truth is, no, the truth is, meron ding mga magtataas, makikipagsabayang magtaas na mga non-food products. But, parte siya ng FMCG. So, ano ba ang FMCG? Fast-moving consumer goods. Mga produkto na mga ginagamit ng tao na essential, na mabilis maubos, no? Fast-moving consumer goods. Okay? So, but before that, syempre, gusto ko muna sa inyong mag-shout out dahil salamat sa tatlo. <laughs> Kaka-upload ko lang naman kasi dito kagabi. Salamat sa tatlo na nag-comment. At anyways, guys, bago nga pala ang lahat, Pinagdarasal po natin ang ating mga kababayan na mga taga Bicol region, no, mga apektado ng bagyo. So kahit naman kami dito ay apektado, hindi nga lang katulad ng kasing lala ng mga karatig ano natin, mga karatig probinsya. O yung kasi kami central ano, North Central Luzon. So yung mga gawing taga Norte, no? Bicol, Cagayan, Pampanga, Pangasinan, Tarlac, Isabela, yan, no? So, ingat-ingat po, no? Kapag sinabi na na kailangan ng lumikas, lumikas na. Huwag nang panghinayangan pa yung mga bagay na mga hindi nyo naman kailangan dalhin, no? Importante lang ang mga papeles, mga titulo ng lupa, mga passport, IDs, pera, pagkain na kahit biskwit man lang, at tubig, at syempre yung IOS ba yon, yung mga sa mga emergency cases na mga flashlight at saka lighter, ganyan, ano? So, o kaya, at saka yung may pito, no? So, ingat po, no? At pinagdarasal natin na nawa ay matapos na ang kalbaryo dulot ng Bagyong Kristine. So, shout out to Sweetie Juvar. Hello, Mami Park. Good afternoon, watching. Ellen Pilar, sabi niya, "I love you. Thank you." Watching daw siya always. And of course, for the last is Sunshine Lakbin 9582. Ayan. So, hindi lamang yan ang ating pag-uusapan, syempre. Ang pag-uusapan din natin ay ang tanong ng ating nag-join ng live kagabi na si Ma'am Girl Pretty, na ang tanong niya ay hindi naman nga daw, ay, kasi nangyari sa kanya is may nagsara na tindahan sa baba nila. So, kaya lumakas siya. So, kaya sobrang na-inspired siya kasi yung mga dating 7,000 lang yung sales niya ay naging 16,000 na a day. But the problem is, nawala nga yung kanyang matinding kalaban, ang pumalit naman ay ang Coop, no? So, pag-uusapan natin yan. So, hindi ako masyadong napaka knowledgeable about it, but syempre, kahit papaano ay nag-background ano tayo, nag-background, paano ba yun? Na learning, study, ganyan, no? Somehow lang, no? Yung alam lang natin. At kung ano ba ang maaaring gawin ni Ma'am Girl Pretty. Okay? So, hindi ko mapapangako na sobrang napaka galing at ganda ng aking advices, but sa abot ng makakaya ng Mami Park. Okay? So, bago natin pag-usapan yan, syempre, kailangan nyo munang malaman ang tataas next week. 7% ang itataas ng mga produkto ng Procter & Gamble tulad ng Tide Jumbo, Long Bar, no? Yung Tide Jumbo Cat Bar at saka Long Bar, at syempre ang Pantene Shampoo and Head and Shoulders. So yan po, pansamantala ang alam ko, no, according sa ahente kanina. So umorder ka ba, Mami Park? Hindi.
<laughs> No? Pero sa mga malalakas yan, malalakas din dito yan. Kaya lang kasi, ang hindi ko kasi gusto sa ahente ng JRNR dito, yung pagdating sa delivery. Pagdating sa booking, wala namang problema. Yung delivery kasi delay, delay. Yung tipong magdi-deliver kung kailan hindi ka na nakabenta at lahat dahil bago pa dumating yung deliver ay wala ka nang, naubusan ka na. Yung inaasahan mong araw, hindi dadating. At yung hindi mo siya inaasahan na araw, dadating. No? Yung tipong nakaayos na lahat ang budget mo, ang ano mo. So, hindi lahat ng mga ahente dito ay perfect. No? May mga kasablayan din. Kaya lang, syempre, paminsan-minsan na-order tayo sa kanila. So, yun nga yung ating balita. No? So, sa mga napaka lalaki ng mga groceries at malalakas ang mga ganyan, o nag-wholesale, so, inaabisuhan ko na kayo, by next week ay tataas na. Okay, so kaya kung kaya pa, magawa nga yung bago matapos ang weekend, mag-settle na kayo. Kung kayo ay naka-terms, kahit papaano, dagdagan nyo na ang inyong mga order nang makaista kayo at makakuha kayo ng mura pa. Malaki din yon, 7% ang itataas. Okay, so paalalang muli sa sinabi kagabi ng Mami Park, magtataas muli ang mga black coffee by November 1 ng Nestle products. Okay, so from stick, ang stick yata hindi na. I'm not that so sure. From 23 grams ba yon pataas. Okay? So, kaya naman tayo ay may mga stocks na rin tayo dyan. No? May mga ano. Pakita ko nga sa inyo, inayos ko yung flip top natin. So, di ba kanina, pinakita ko sa inyo yung mga in-order natin. So, pag na-scattered siya, parang nabali, wala lang yung 15,000. So, nandun sa kabila yung ating, meron pa tayong isang box ng swak. So, may isang box pa tayo bukod dito. Ito naman ang ating mga birch tree. No? Ayan. May order pa tayo parating kay ano, galing sa Force. Ang ahente ko kasi nito ay Force. So, so far, ito na lang ang ano. May isang box pa tayo ng Blanca. Ito na lang yung iba natin. Okay? And then, ito ang ating Milo. Kumuha ng apat na dosena ang Lola Park nyo. Nagkalas din tayo at nagsabit. Okay? So, yan. Yung ating Swak Choco at ang ating Alaska. Ito yung mga kape natin. Meron pa ako sa istante sa taas sa glass. So, ayan yung mga magtataas, no? Mga magtataas to. So, kaya kayo ay pwede na din daw simulan ang pagtataas ng presyo. Ayan. So, nagbaba ako dito ng Bear Brand na ganito. So, so far, mga stock ko nito, mga nasa siguro 30 piraso, kapwera pa to. Kasi kailangan. So, andito din, meron din tayong 300 grams ng Alaska at ng Birch Tree. Kasi nahirapan kami, guys, umaakyat pa kami sa may salamin. So, naglagay ako dito para yan. So, ito na lang yung twin pack natin. May order din tayo niyan ng Birch Tree. Mabili din yan. No? Ayan. So, ito na lang yung champion natin na isang box na galing kay EKC. Okay. So, sa coffee stick, guys, no, nagtaas na rin ako para hindi na ako mahirapan pang mag-change ng presyo. So, napakalakas din ito. Kailangan lagi tayong merong 10 ng 10. No, bukod pa dun sa naka-display, bukod sa nabigyan na natin Lola Park nyo, dapat meron tayong 10 pack lagi dito. So, kaya every time na nagbo-booking si Nestle, hanggat maaari kumukuha ako, dinadagdagan ko kung ano yung nababawasan.
No, so heto din yung ating mga Nestea Apple and Nestea Lemon. Ito, nag-display na tayo. Ito hindi nagbago presyo. Tres pa rin ang bentahan ko, ang coffee stick 4 sa retail. Tapos naubos na yung vanilla natin ito. So far, yan ang ating mga stocks. Hindi ko pa nadaihan ng creamy white. Ang marami ako ay original. Anyways, ayan yung sabit-sabit natin. Wala na tayong tinapay. <laughs> Wala na tayong biscuit. Ayan. No? Okay. So, ayan, in-update ko lang kayo. At pag-usapan na natin ang ating topic for today's video. Ayun, <laughs> natumba pa. So, ano ba muna ang co-op, no? O cooperative, no? Usually, ang cooperative, ano, ang purpose nito is to have a mutual benefits, no, among the members. Syempre, tulungan, no, mga joint accounts, and usually yun yung alam ko dyan eh, no, sa mga cooperative. So, usually ang focus niyan talaga ay sa mga members. So, kapag miyembro ka ng isang kooperatiba, marami silang mga products na ino-offer. Like ano, savings, you can easily get a loan, no? May car loan, may motor loan, minsan housing loan pa, depende pa sa co-op, no? At syempre may negosyo loan din. So, sa co-op, no, yun din ang purpose ng parang kala mo lending, no? Parang lending co-op, parang ganyan. So, pinapautang ang mga miyembro para magkaroon ng sapat na puhunan or kaya naman ay mga pangangailangan. So, yun lang naman talaga ang na-essence niyan sa totoo lang. Pinasimple na lang natin. So, sa mga members, no, ay maaaring depende iyan sa pinag-usapan, no? Maaaring depende iyan sa pinag-usapan sa pagdating sa pag ninegosyo. So, halimbawa, dito sa amin, mas dahil itong aming bayan ay may co-op para sa agriculture. So, halimbawa ay meron kang pwesto na pwedeng pag-alagaan ng baboy. So, ikaw ang mag-aalaga at sila ang magpo-provide ng lahat ng pakain, lahat ng pagbe-veterinary. So, i-CCI muna ang iyong lugar kung pupwede para sa livestock or kaya piggery. So, i-finance nila at magkakaroon kayo ng kung ano ang porsyentong usapan pagdating sa bentahan ang iyong makakabig bilang nag-alaga at sa iyong pwesto inalagaan ang mga hayop, no? So, syempre, ina-under dapat iyan ng pag-CCI na kung ikaw ay eligible. So, meron naman ng mga negosyo loan na syempre tinitingnan din kung matagal ka ng member, ano ang mga brackets na pwede mo nang ma-avail, no, sa kanilang mga products, ganyan. So, yung mga nakokolek na pera ng co-op, no, yan ay ginagamit din, nire-reinvest din sa iba't ibang mga klase ng negosyo or mga produktong ino-offer din sa mga members. Okay? So, parang nagko-compounding ang kanyang interest. Now, ang sitwasyon kasi ni Ma'am Girl Pretty is Ang makakalaban niya ay may magtatayo ng malaking co-op at magsasari-sari store. So, alam ko dito sa Pandi meron yan. Hindi ko lang alam kung nag-work out kasi hindi ko na nakikita yung post. So, hindi naman natin masusure yan, Ma'am Girl Pretty, kung yung price nila ay parehas ng price sa sari-sari store. So, mayroon dalawang po pwedeng mangyari. It's either mas mataas sila or mas mababa. Kung mag-o-offer ba ng wholesale, kahit retail ang binibili, wholesale price, o mababa ang price, or kaya naman ay same lang ng, or kaya parang hindi nalalayo sa presyo nating mga kasari. Kumbaga ba ay sasabay sa kalakaran, no? So, ang magiging disadvantage niyan sa'yo is kung mag-o-offer sila ng retail at mas mura sa'yo. Ngayon, kung mag-o-offer sila ng wholesale, medyo may laban ka pa din, gawa kasi ng ikaw nagre-retail ka. Okay? So, ipagdasal mo na lang na hindi sila magre-retail. So, but tatapatin kita, isa yan talaga sa magiging malaking dagok sa iyo. Kasi, mga tao kapag ka may pera at kayang-kayang ma-access ang tindahan na yan na co-op, eh maaaring dun sila makabili. Imbis na sa'yo. Okay, so tatapatin kita, Ma'am Girl Pretty, ha. Bibigyan kita ng advantages and disadvantages. Actually, wala akong masabi pagdating sa disadvantages. Ay, wala akong masabi sa mga advantages na magkakaroon ka ng kalaban na co-op kasi napakabigat na kalaban ang co-op. Dahil unang-una, pagdating sa financial, hindi mamumroblema. 'Di ba? Dahil may pondo. Lalo na kung magki-click. So, ikaw na mas maliit, mahihirapan kang makipagsabayan. So, iyan yung isa sa magiging kauna-unahang disadvantage. So, another disadvantage, if kapag nag-offer sila ng retail, and then, mura pa din. Mas mura kumpara sa mga sari-sari store. So, naalala ko dati, binanggit mo na medyo nasa 20 to 30% ang patong mo sa mga items mo, sa mga paninda mo, no, naglalaro sa ganon. Gawa kasi ng nasa bundok ka, mahirap maka-access. So, ibig sabihin, kung sakaling mag-offer ng 10%, 12% hanggang 15% lamang ang co-op na makakalaban mo, matatalo ka. Hindi kita tinatakot. However, that's the reality. Eh, pangit naman mag-sugarcoat ako dito. Bibigyan kita ng false hope. Mas mainam lang na maging handa ka at makiramdam ka. Di ba? So, kung sakali naman na hindi siya mag-offer ng retail at wholesale price, it's advantage to you. Why? It is because marami naman sa mga kababayan natin ay tingi-tingi lang. Kaya nga ang konsepto ng sari-sari store ay retail price. So, ito ang ating silbi, no, pangmasa at maaaring makabili ng tingi-tingi. Now, kung ang co-op na makakalaban mo ay mag-offer lamang ng wholesale, medyo may laban ka pa. But disadvantage to you kapag nag-offer din sila ng retail. Okay? So, another disadvantage is maaaring maraming mga tao dyan ang magpa-member. At kung sakali ay magkaroon sila ng access to get a loan at mabilis mag-business, Baka magkaroon ka ng additional na kalaban, no? Halimbawa, sa kanila aangkat ng ano, sa kanila aangkat ng products, no? Tapos may magtitindahan. So, mahaharang ang mga customers. So, yan yung mga nakikita ko na possible na disadvantage or kakaharapin mo na mga problema niyan. So, mangapa ka pa din ng sistema. Huwag mawala ng pag-asa. Yun ang tangi kong masasabi. Lumaban ka muna hanggat kaya mo naman. No? Itinda mo ang mga bagay na kinakailangan dyan sa area mo nang hindi ma-offer ng co-op na magtatayo. Okay? So, when it comes naman sa pagpunta, ay not pagpunta, sa pagkuha ng loan sa mga ganyan, may mga nag-o-offer dyan na may pwesto ka, bibigyan ka nila ng items, pero ang kitaan, 60-40, no? It's either sa kanila manggagaling ang suggested retail price mo, no? Or ang pricing, and then yun na, and then the selling price is pagdating sa profit, magkakaroon kayo ng 60-40. Madalang kasi dyan ang 50-50 eh. Usually dyan, nag-start yan sa 60-40 ang hatian. 60 kay co-op, 40 ang sayo. And then you pay pa sometimes the interest. So usually, naglalaro sa 7% ang interest ng members kapag napautang ng co-op, no? So sa mga nagnanais na magsimula ay kahit papaano mapapakinabangan nila kung gagamitin nila sa tama at magiging successful ang kanilang paggagamitan ng funds na maloloan nila. So, yun yung nakikita ko diyan na, so yun yung mga nakikita ko diyan, no? So, Ma'am Girl Pretty, kakatapos mo nga lang ng isang dagok, tapos dagok na naman eh, no? So, ngayon pa lang, mag-diversify ka ng mga possible na pupwede mong maging source of income na you can also include sa iyong pwesto, no? But hindi ko naman sinasabing magtinda ka ng mga bagay na hindi ino-offer ng iba, pero hindi naman mabili sa inyo. Huwag mong i-stock ang pera. Mag-focus ka kung alin ang mga produkto, mga bagay na mas mabilis mag-akyat sa iyo ng kita, ng sales para makarolling ka. So sa ngayon, we cannot just predict very early kasi hindi pa naman siguro nagsisimula. But just in case, makiramdam ka, makiusyoso ka, makibalita ka nang hindi naman obvious. So, tayong mga store owners, mga business owners, hindi po pwede yung nakarelax lang tayo. Dapat aware tayo sa mga nangyayari sa paligid, no? And sometimes, no, yung ating mga plans, mas maganda siguro kung discreet tayo. So, sa totoo lang, guys, hindi lahat sinasabi ko sa inyo kasi I have to be discreet also. May mga plans ako na hindi ko din dapat bastang i-vlog sa inyo kasi sabi ko nga, hindi naman lahat ng nanonood sa akin ay malayo sa akin, no? Hindi natin masasabi. So, kumbaga ba ay Bigla na lang na merong dadating na pag-ano. So, yung mga pinapakita ko sa inyo, mga slight na pag-ano lang natin yan, mga achievements ng tindahan, para maipakita sa inyo kung gaano nag-work out ang journey ng Mami Park dito. But yung mga mas matitindi na or mga kahit simpleng diskarte ko lang or mga plans ko, hindi ko na din basta binavlog. The thing is to protect my interest. Siyempre, nasa negosyo tayo. So, sana naiintindihan nyo, no? So, sometimes yung pagiging excited natin at saka pagiging masyado nating open, hindi rin nagiging maganda, lalo na sa ating mga influencer. Kailangan minsan discreet din tayo, no? Hindi yung para tayong lahat na lang, kulang na lang pati pagtae natin ay sabihin natin. <laughs> Pero nung nakaraan na nabanggit ko sa inyo, eh problema ko naman sa tummy ko yun. <laughs> What I mean is yung tipong, you know what I mean, guys. Okay? So, hindi naman natin kailangan lahat-lahat eh sasabihin. So, to protect na lang din syempre ang ating mga sarili at ang ating kabuhayan. So, that would be all na masasabi ko. It's too early to predict, Ma'am Girl Pretty. Pero yung mga sinabi ko sa iyo, reviewin natin. Makiramdam ka muna, no? At sana, hanggat maaari, pagdasal natin na hindi sila mag-offer ng retail price. Kung wholesaler naman, eh maaaring baka pati ikaw makabili pa sa kanila. So, yun na lamang ang magiging edge mo kung hindi sila, sa ngayon, kung hindi sila mag-o-offer ng retail price or tingi-tingi. Okay? So, that's all for today. At ingat ang lahat dahil maulan, bagyo, mahangin. Again and again, ipagdasal natin ang mga nasalanta ng bagyo na Kristine at nawa sa mga kasari na pilit na lumalaban at mga nasalantang sari-sari store, makakabangon din tayo, no? It's just temporary. Everything is temporary. Makakabawi din. So, it's not true that October, malapit na matapos. It's not true, no? Hindi natin feel. But tingin nyo, October is not really that Oktoberfest anymore. Unlike yung mga previous Octobers, mga previous years, talagang parang Oktoberfest. But ganun pa man, eh ganun talaga ang buhay. Kailangan lumaban tayo, no? Kailangan na magsumikap at syempre, more diskarte. Hanggat kaya natin na magbaba ng presyo sa abot na meron din tayong kikitain, gawin natin, no? Not just only to help our community, but also to be ahead when it comes to sales sa ating mga kalaban sa negosyo. Ika nga, konti tubo, ubos paninda, <laughs> di ba? Sino ba yung nagsabi sa akin nung minsan? In-check daw ba ako kasi yun nga daw yung lagi kong ano. Hindi. Ako lang siguro yung tipo ng taong nag-a-adapt ako ng mga kasabihan at mga wisdom na yung makakatulong talaga, yung talagang real talk na gumagana talaga sa pagnenegosyo. Kasi syempre bata pa naman din ako, nagtitinda na kami ng Lola Park nyo, no? So, that is why, that is one of the golden rule I think that I could share to you guys when it comes to business. Huwag niyong masyadong madaliin ang lahat ng bagay when it comes sa pagnenegosyo ng sari-sari store. Kasi talaga, you will earn <laughs> talaga dyan ng pagod, hirap, puyat, Yung tipong napapanaginipan mo pa, tipong mag-isa ka, parang nagmi-murmur ka, kasi parang may iniisip ka tapos nagsasalita ka na palang mag-isa. It's not baliw, but I think ganun talaga <laughs> ang mga negosyante, no? Kasi talagang ano, powerful tayo, pati mga ano eh. <laughs> Ewan ko ba? Napakahirap na masarap, no? So, that's all for today. This is Mami Park and this is Team Park nagsasabing Tindera is my proud career. Fighting! Bye!